Don't, my anaconda don't want none unless you got buns, hun.
Wow! Ang talented! Ang happy! Parang virtual party-party! Pero sorry na lang kung tiga Bureau of Immigration kayo. Bawal niyong gawin yan kapag naka-uniforme. Sabi kasi ni Immigration Commissioner Jaime Morente, reckless at panira yan sa imahe ng ahensya. Pero hindi raw KJ si Sir. Ingat-ingat lang daw baka sumobra. Gaya nito, na insensitive.
It really hurts ang magbayad ng ganito. Pag di ka
Ang dignidad daw sa TikTok, parang beauty lang. It's in the eye of the beholder. Tingnan niyo tong kay Sec Nograles. Naging kabawasan ba sa dignidad?
And all those things I didn't say were wrecking balls inside my brain.
Speaking of dignidad, ito pa ang isa. Kayo na ang humusga.